Hey guys, so nandito tayo ngayon kay HELE Fireworks. Tingnan natin ang kanilang mga display. Yan po, kumpleto po sila ngayon, no? Ah, hingin po natin ang kanilang cellphone number account para sa pag-order nyo ng itong mga aerials na to. So ayan guys, so uh, one hundred fifty shot, one hundred shot, sixteen shot, uh, fifty shot, uh, ninety-six shot, ayan one hundred shot. So pagdating naman dito, ayan ang bomb cell, oh. Uh, meron siyang nine shot, uh, seven shot. So hindi na natin tanungin ang presyo. Uh, hingin na lang po natin ang kanilang cellphone number account para sa pag-order sa inyo ng mga pwede kayong magpa-order dito. Ayan po, through GCash. So meron din silang mga Wheaties. So ayan guys, kumpleto po sila ng aerials. Ayan, HELE Fireworks. So ayan, malalaking fireworks. So punta na lang kayo dito. Dito yan sa lugar ng Turo, Bocaue, Bulacan. Ayan, meron pa nga silang ano, ayan guys, ah, one hundred twenty-eight shot saka three hundred thirty shot. So pag nagtanong kayo dun sa price, pwede nyo silang i-text or tawagan sa kanilang number. So ayan guys, ang number. Kaya pwede pong palista ng number niyo. Ayan. Para sa pag-order ng inyong mga aerials. Ayan po. Ayan o, kompleto po sila ng mga fountain. Ayan. Ayan, mga bombshell. So, meron din silang mga, ayan, katulad ng mga malalaking lusis, mabuhay. Saka, ayan po, uh, Roman candle. So, ayan guys, oh. Ah, punta lang kayo dito. Ayan. Dito lang yan sa Turo, Bocaue, Bulacan. HELE Fireworks. So, Ayan po, uh, pwede nyo silang uh, i-text sa kanilang number, uh, zero nine zero six, eight two two, five zero seven five. So ayan guys, doon na lang po kayo magtanong ng price sa kanila para at least uh, mag-inquire kayo kung bibili kayo ng kanilang mga aerials dito, uh, fireworks. So ayan po, tawag or text na lang kayo para dun sa price list nila na ibibigay sa inyo sa tamang katanungan at para masagot nila yung tanong niyo. Pwede kayong umorder sa kanila. So ayan guys, HELE Fireworks. Ayan, HELE Fireworks. So ayan po yung mga aerials nila. Ayan po. I-grab niyo na po ang kanilang uh, mga fireworks o aerials sa ano. Para doon na lang po kayo sa kanilang mag-message kung ano po yung order niyo. So ayan guys. Te, pwede mo kay ano te. Kita ko lang itong malaking dalawa. Ayan po. So ayan ang fireworks nila. Ito yung pinakamaraming shot, oh, one hundred twenty-eight shot. Ayan guys, meron silang three hundred thirty shot. Ayan. Bombshell, nine shot, merong seven shot, at saka meron silang one hundred shot, ninety-six shot, tsaka fifty shot, meron din one hundred shot ulit, tsaka one hundred fifty shot, meron din sixteen shot, bukod dun sa mga pailaw nila na iba. Ayan, katulad nitong mga ano. Ayan, yung mga fountain nila. Makikita niyo yung fountain. So, ayan guys, oh. So, ano pang inantay nyo? Ayan, order na kayo dito. Uh, Barangay Turo, Bocaue, Bulacan. So, ayan guys. So, ayan, magandang magandang hapon po ulit sa inyo. Ayan guys. Pakita ko lang yung mga paninda ni HELE Fireworks.